Mga lalaki, kung nais ninyong mamuno ng may estilo, lakas, disiplina at isang matatag na kumpiyansa, mahalagang maunawaan ang mga emosyonal na patibong na nagiging sanhi ng kahinaan sa ating buhay, hindi lamang sa inyo kundi maging sa mga kababaihan. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang sampung karaniwang kahinaan ng kababaihan. Layunin nitong tulungan kayong manatiling may kontrol sa inyong sarili at sa inyong paligid gamit ang kapangyarihan ng Stoicism. Ang mga babae sa kanilang likas na pagkatao ay madalas na higit na emosyonal kumpara sa mga lalaki. Isang katotohanan ito na hindi dapat ikabahala, ito ay bahagi ng kanilang pagkatao at ugali. Ang emosyonal na pagtugon ng isang babae ay nakaugat sa kanilang natural na instinct at proseso ng pag-iisip. Ngunit kung hindi ninyo alam kung paano i-handle ang kanilang emosyon, palagi kayong maaapektuhan ng mga ito na maaaring humantong sa pagkalito at pagkawala ng direksyon sa inyong sariling buhay. Bilang isang tunay na stoic na lalaki, dapat kayong manatiling matatag, kalmado, at hindi natitinag sa kabila ng emosyonal na bagyo sa paligid. Ang Stoicism bilang isang pilosopiya ay nagtuturo sa atin na kontrolin ang ating mga emosyon at hindi hayaang magdikta ang mga ito sa ating mga desisyon at kilos. Kaya naman, napakahalaga na maunawaan ang mga emosyon ng mga kababaihan hindi upang sila'y manipulahin, kundi upang maipakita ang tunay na pagkakaunawaan at suporta na hindi mawawaglit sa gitna ng kanilang mga pagsubok. Narito ang ating pagtalakay sa mga mahalagang kahinaan na madalas na nakakaapekto sa kababaihan. Huwag tayong mag-atubiling simulan ang ating paglalakbay tungo sa mas malalim na pag-unawa sa bawat isa sa atin. Tara, simulan na natin at tuklasin ang mga aspeto ng Stoicism na makakatulong sa inyong pamumuhay at paghuhubog sa inyong karakter bilang mga tunay na lalaki. Number one, matinding emosyon. Ang mga babae ay kilala sa kanilang kakayahang makaramdam ng emosyon ng labis na lalim. Sa maraming pagkakataon, ang kanilang damdamin ay tila nagiging mas malakas at mas komplikado na nagreresulta sa karaniwang pagkalunod o pagkakapuno ng emosyonal na pampasigla. Dahil dito, nagiging mahirap para sa ilan sa kanila na gumawa ng mga desisyong nakabatay sa lohika at rational na pag-iisip. Minsan, ang labis na emosyon ay nagdadala sa kanila sa paggawa ng mga hakbang o desisyon na sa bandang huli ay maaaring hindi maging kapaki-pakinabang o makatuwiran. Sa kabilang banda, ang isang stoic na lalaki ay may kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan.
Siya ay hindi nagpapadala sa agos ng emosyon, kundi sa halip ay nagiging isang haligi ng katatagan sa gitna ng bagyo ng mga damdamin. Ang kanyang katangian ay nakapagbibigay ng lakas at katiyakan sa mga tao sa kanyang paligid. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon na dumarating, siya ay bumubuo ng kanyang mga desisyon batay sa lohika at prinsipyo, sa halip na sa mga damdamin. Ang kanyang kakayahang magsanay ng stoicismo ay nagbibigay daan upang mas maayos niyang pangasiwaan ang kanyang emosyon at makapagbigay ng mahinahon na rekomendasyon sa iba. Sa mundo ng matitinding emosyon, siya ay nagiging isang inspirasyon sa mga tao na naghahangad ng balanse at kapayapaan sa kanilang sariling mga buhay. Number two, pangangailangan ng pagpapatunay. Maraming babae ang natural na naghahangad ng papuri, atensyon at kasiguruhan mula sa kanilang kapaligiran. Sa mundo ng social interactions, tila kaakibat na ng kanilang pag-iral ang pagnanais na kilalanin at pahalagahan ng ibang tao. Ang mga ganitong pangangailangan ay kadalasang nagiging batayan ng kanilang kagalakan at tiwala sa sarili. Subalit ang isang stoic na lalaki o ang isang tao na sumusunod sa pilosopiyang Stoicism ay hindi madaling mahulog sa ganitong laro ng pakikipagtunggali para sa pansin at pagpapatunay mula sa iba. Alam ng isang Stoic na ang tunay na halaga ng isang individual ay hindi nagmumula sa panlabas na pagpapatunay, kundi sa sariling kumpiyansa at kakayahang maging masaya sa loob. Sa halip na umasa sa mga papuri mula sa ibang tao, pinipili niyang magpanday ng kanyang sariling landas at bumuo ng sariling pananaw sa sarili. Sa kanya, ang pagkakaroon ng sariling tiwala ay mas mahalaga. Ang kanyang halaga ay hindi nakasalalay sa mga komento o opinyon ng iba. Sa halip, ito ay nakaugat sa kanyang mga prinsipyo, paninindigan at kakayahang harapin ang mga hamon ng buhay ng may dignidad. Dahil dito, hindi siya natitinag ng mga panglabas na salik na maaring makapagpabago sa kanyang pananaw sa sarili. Sa halip, siya ay may malalim na pag-unawa sa kanyang mga halaga at prinsipyo na nagbibigay sa kanya ng lakas upang hindi maging biktima ng mga inakalang pagwawasto ng ibang tao. Sa loob ng kanyang sistema ng paniniwala, ang pagbuo ng sariling tiwala at pagpapaunlad sa sarili ang siyang pinakapayak na layunin. Sa huli, ang pag-unawa sa kahalagahan ng sariling kumpiyansa ay nagiging daan upang hindi maapektuhan ng mga panlabas na inaasahan. Ang stoic na lalaki ay nagiging modelo ng katatagan at katinuan na isanugma lamang sa kanyang tibay ng loob at matibay na paniniwala sa sarili.
Sa ganitong paraan, siya ay nagiging inspirasyon sa iba na nag-uudyok sa kanila na talikuran ang mga panlabas na inaasahan at yakapin ang sariling katotohanan at halaga. Number three, kawalan ng desisyon. Madalas na nahaharap ang mga babae sa hamon ng paggawa ng matibay at tiyak na desisyon na kadalasang nagiging sanhi ng pag-aalinlangan at pagkalito. Sa mga sitwasyong ito, may pagkahilig silang maghanap ng gabay mula sa mga tao sa kanilang paligid, lalo na kung sila ay nakakaranas ng emosyonal na pighati o pagkapagod. Isang halimbawa ng positibong impluensya sa ganitong pagkakataon ay ang isang stoic na lalaki na may kakayahang maging matatag at lohikal sa kanyang pag-iisip. Ang ganitong uri ng lalaki ay hindi lamang nagiging maingat na tagamasid, kundi siya rin ang kumakatawan sa isang pangunahing modelo ng tiwala. Ang mga desisyon niya ay nakabatay sa lohikal na pagsusuri at malalim na pag-unawa sa sitwasyon na nagbibigay sa kanya ng kakayahang magpasya ng may kalinawan. Kapag siya ay nakikita na ang isang babae ay naguguluhan o hindi sigurado sa kanyang mga desisyon, ang stoic na lalaki ay may natural na tendensiyang magbigay ng tulong at gabay. Ang kanyang paglapit ay hindi nagiging mapanghimasok. Sa halip, siya ay nagbibigay ng suporta na nagmumula sa tiwala sa sarili at kaalaman. Ang kanyang lohikal na pananaw ay nagbibigay ng panibagong perspektibo sa sitwasyon na nakatutulong upang maalis ang mga alalahanin ng babae. Sa ganitong paraan, ang stoic na lalaki ay hindi lamang nagbibigay ng solusyon, kundi nagiging inspirasyon na rin sa kanyang kasama upang makahanap ng sariling lakas at tiwala sa kanilang mga desisyon. Sa huli, ang interaksyong ito ay nagiging isang pagkakataon para sa parehong panig na lumago at matuto, na nagpapalalim sa kanilang relasyon at pagbibigay diin sa kahalagahan ng tiwala at suporta sa isa't isa. Number four, impluwensya ng lipunan at drama. Sa kasalukuyan, isa sa mga pangunahing isyu na kinakaharap ng marami, lalo na ng mga babae, ay ang labis na pag-aalala sa opinyon ng ibang tao. Maraming kababaihan ang madaling mahulog sa bitag ng mga chismis at hindi kinakailangang drama na kadalasang nagmumula sa kanilang paligid. Ito ay maaaring magdulot ng stress, hindi pagkakaunawaan, at kahit na pagkasira ng mga relasyon. Ang mga ganitong sitwasyon ay nagiging dahilan upang ang ilan ay magduda sa kanilang sarili at sa kanilang kakayahan. Samantalang ang isang stoic na lalaki ay may kakaibang pananaw sa mga ganitong usapin. Sa kabila ng mga chismis at emosyonal na laro na nagiging bahagi ng kanilang kapaligiran, hindi siya nagpapadala sa mga ito.
Ang kanyang mga prinsipyo ay nakabatay sa mas mataas na layunin at halaga ng buhay. Hindi siya tumutok sa mga panlabas na opinyon, kundi sa kanyang sariling pananaw at karanasan. Ang isang Stoic ay umuunawa na ang buhay ay puno ng mga pagsubok at hamon. Sa halip na magpakatanga sa mga drama na walang saysay, siya ay nananatiling nakatuon sa mga mahahalagang aspeto ng buhay, gaya ng personal na pag-unlad, pagmumuni-muni, at pagpapahalaga sa mga tunay na relasyon. Ang kanyang kakayahang huwag magpadala sa mga negatibong impluensya ng lipunan ay hindi lamang nag-aambag sa kanyang mental at emosyonal na katatagan, kundi pati na rin sa kanyang kakayahang makabuo ng mas malalim at mas makabuluhang koneksyon sa iba. Ang ganitong pag-uugali ay higit na nakabubuo ng isang positibong kapaligiran, hindi lamang para sa kanya kundi para rin sa mga tao sa kanyang paligid. Ang kanyang halimbawa ay maaaring magsilbing inspirasyon sa iba, lalo na sa mga kababaihan na madalas maging biktima ng drama at chismis. Sa huli, ang pagiging stoic ay isang paraan ng pamumuhay na tumutok sa kung ano ang talagang mahalaga sa kabila ng mga panghuhusga at intriga sa lipunan. Number five, takot sa pag-iisa. May mga babae na kumakapit sa isang relasyon dahil sa takot na sila ay mag-isa. Sa kanilang isip, ang pagiging nasa isang relasyon ay nagbibigay ng seguridad at katiyakan, kahit na ito ay maaring hindi na malusog o masaya. Ang takot nila sa pag-iisa ay nagiging hadlang upang makita ang tunay na halaga ng kanilang sarili at ng kanilang mga kakayahan. Sa halip na iayon ang kanilang kaligayahan at halaga sa sariling ganap na pagkatao, bumabagsak sila sa ideya na ang kanilang kaligayahan ay nakasalalay sa iba. Sa kabilang dako, ang isang stoic na lalaki ay hindi natitinag sa ganitong sitwasyon. Sa kanyang mga prinsipyo, pinahahalagahan niya ang kanyang sariling espasyo at pinapahalagahan ang pag-unawa na ang tunay na lakas ay nagmumula sa loob ng sarili. Sa halip na umasa sa ibang tao para sa kanyang kaligayahan, pinipili niyang bumuo ng solidong pundasyon batay sa kanyang mga paniniwala, pagtanggap sa sarili, at kakayahang makipag-ugnayan sa mundo nang hindi nakakulong sa mga inaasahan ng iba. Ang Stoic ay may kakayahang tumayo ng mag-isa at ito ay isang kalayaan na hindi madaling makamit. Ang kanyang kaalaman na ang buhay ay puno ng mga pagsubok at hamon ay nagiging dahilan upang siya ay maging mas resilient. Ang pag-unawa na ang pag-iisa ay hindi katumbas ng kalungkutan, kundi isang pagkakataon para sa pagninilay at paglago ay siya ring nag-aangat sa kanya mula sa takot na nararanasan ng iba.
Sa huli, ang kanyang kasiyahan ay nagmumula hindi sa relasyon, kundi sa pagbuo ng isang mas malalim na ugnayan sa sarili at sa kanyang kapaligiran. Number six. Kawalan ng pagsusuri sa sarili. Minsan ang mga babae ay kumikilos ng hindi iniisip ang pangmatagalang epekto ng kanilang mga desisyon na maaaring magdulot ng hindi inaasahang mga resulta sa hinaharap. Ang mga desisyong ginagawa sa ilalim ng impluwensya ng emosyon o nakababahalang sitwasyon ay kadalasang nagiging dahilan ng mga problema, hindi lamang para sa sarili kundi pati na rin sa mga tao sa kanilang paligid. Ang pagkakaroon ng kakayahan na suriin ang mga epekto ng bawat aksyon ay napakahalaga upang makamit ang isang mas balanseng buhay. Sa kabilang banda, ang isang stoic na lalaki ay laging maingat at iniisip muna ang bawat galaw bago ito ipatupad. Ang kanyang disiplina sa sarili ay nagiging dahilan upang mas makapag-isip siya ng mas malinaw at maayos. Hindi siya madaling nagpapadala sa pansamantalang emosyon. Sa halip, pinipili niyang tugunan ang mga sitwasyon batay sa rasyonal na pag-iisip. Ang ganitong klaseng pag-uugali ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang mapanatili ang kanyang katatagan sa kabila ng mga pagsubok. Ang pagbibigay pansin sa mga ganitong aspeto ng buhay, ang pagsusuri sa sarili at ang pagkilala sa mga aksyon at kanilang mga resulta ay isang hakbang patungo sa personal na pag-unlad. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay, nagiging mas handa tayo upang harapin ang mga hamon at makagawa ng mga desisyon na hindi lamang mabuti sa kasalukuyan, kundi pati na rin sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng matibay na pundasyon sa pagpapahalaga sa pag-iisip ay nagdudulot ng mas malalim na pag-unawa sa ating mga pagkilos at nagiging daan tungo sa mas matagumpay na relasyon at mas kontentong buhay. Number seven. Pagsubok sa mga hangganan. Natural sa isang babae ang subukan ng isang lalaki. Ito ay isang paraan upang malaman kung gaano siya katatag at kung paano niya hinaharap ang mga hamon. Sa mga ganitong sitwasyon, ang isang stoic na lalaki ay merong kakayahan na manatiling matatag at hindi natitinag sa anumang mga pagsubok. Bilang isang stoiko, siya ay may malalim na pag-unawa sa kanyang sarili. Alam niya ang kanyang mga prinsipyo, halaga at hangganan. Hindi siya nagpapadala sa pressure o sa emosyonal na alon na dulot ng mga pagsubok. Sa halip, siya ay nananatiling kalmado at nakatuon. Dahil sa kanyang katatagan at kakayahang hindi maapektuhan ng mga panlabas na salik, nagiging inspirasyon siya sa iba. Ang mga tao sa kanyang paligid, kabilang na ang mga kababaihan, ay bumibighani sa kanyang kakayahan na maging matatag sa harap ng pagsubok.
Ipinapakita niya na ang tunay na lakas ay hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi sa kakayahang makilala ang sarili at panatilihin ang integridad sa kabila ng mga hamon. Bilang resulta, hindi lang siya nagkakaroon ng respeto mula sa mga tao, kundi ito rin ay nagiging pagkakataon para sa kanya na ipakita ang kanyang tunay na katauhan at kahalagahan. Ang mga ganitong karanasan ay nag-aambag sa kanyang personal na pag-unlad at sa pagbuo ng mas malalim na relasyon. Sa bawat hamon na kanyang nalalagpasan, parang lumalaki ang kanyang pag-unawa sa mundo at sa kanyang sariling pagkatao. Sa gayon, ang pakikipag-ugnayan niya sa iba ay nagiging mas makabuluhan at puno ng respeto, tama pa sa prinsipyo ng Stoicism na nagsusulong ng pagkakaroon ng malasakit at kabutihan sa kapwa. Number eight, sobrang pag-iisip at pag-aalala. Isa sa mga katangian na madalas na napapansin sa mga kababaihan ay ang kanilang tendensiyang mag-overthink o labis na mag-isip. Sa mga pagkakataong ito, madalas nilang iniisip ang mga problema at sitwasyon na maaring hindi naman talaga umiiral o hindi dapat ipag-alala. Gumagawa sila ng mga senaryo sa kanilang isipan at nasasangkot sa mga negatibong pag-iisip na maaari nilang balikan sa mga susunod na araw. Sa kabilang banda, ang isang stoic na lalaki ay mayroong natatanging kakayahan na magbigay ng kaliwanagan at lohika sa kahit anong sitwasyon. Hindi siya natitinag o nalulula sa mga hamon at takot na dala ng kanyang kapaligiran. Sa halip, siya ay umiinom ng kaalaman at karanasan. Pinipili niyang tingnan ang mga bagay mula sa isang mas malawak na pananaw na nagiging dahilan upang hindi siya malubog sa pagkabahala. Ang Stoicism ay nagtuturo sa kanya na ang mga bagay na hindi niya kayang kontrolin ay dapat tanggapin at pagtuunan ng tamang pansin. Sa halip na mag-aalala sa mga resulta na hindi niya kayang baguhin, inilalagay niya ang kanyang enerhiya sa mga aspeto ng buhay na aktibo niyang mapapabuti. Sa ganitong paraan, nagiging balanse ang kanyang pag-iisip. Sa tuwing makakasalamuha niya ang ibang tao, lalo na ang mga nag-aalala o labis na nag-iisip, nagiging inspirasyon siya para sa kanila. Ang kanyang kakayahang manatiling kalmado at lohikal ay nakakabawas sa tensyon at nagdudulot ng katahimikan sa mga usapan. Ang pagkakaroon ng ganitong ugali ang nagiging dahilan upang siya ay maging isang mabuting kausap at kaibigan na maaring maging sandalan ng ilan sa kanilang mga alalahanin at pagkabahala. Number nine, materialismo at kababawan. Sa kasalukuyan, may mga babae na tila labis na nakatuon sa mga bagay na material, katayuan sa lipunan at panlabas na anyo.
Ang kanilang pag-iisip at mga pinsala ay madalas na nakapaloob sa mga panghalina ng modernong lipunan, kung saan ang tagumpay at halaga ng isang tao ay madalas na sinusukat batay sa kanilang kayamanan at pisikal na itsura. Sa ganitong kalakaran, ang pagnanais para sa pera at material na pag-aari ay nagiging pangunahing prioridad na nagdudulot ng kakulangan sa malalim na koneksyon at totoong kahulugan sa buhay. Samantalang ang isang stoic na lalaki sa kanyang pananaw ay hindi nabubuhay para sa mga material na bagay. Alam niyang ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakasalalay sa mga panlabas na yaman o sa kaakit-akit na anyo, kundi sa mga katangian ng karakter, mga prinsipyo at mga karanasan sa buhay. Para sa kanya, ang mga bagay na tunay na mahalaga ay ang kabutihan, katatagan at kadalisayan ng puso. Ang pagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa mundo sa paligid ay higit na nakapagbibigay diin sa kanyang pagkatao kaysa sa anumang pisikal na kayamanan. Sa kabila ng tukso ng materialismo, ang stoic na lalaki ay nagtataguyod ng mga pagpapahalaga na hindi nasusukat ng pera o katanyagan. Siya ay nag-aalaga ng mga relasyon, nag-aaral ng mga aral ng buhay, at nagsusumikap na maging mas mabuting tao. Sa ganitong paraan, hindi lamang siya nabubuhay para sa kanyang sarili, kundi para sa mas mataas na layunin na nagbibigay ng inspirasyon sa iba na hanapin ang tunay na kahulugan ng buhay sa kabila ng mga superficial na pang-attraction ng mundong ito. Number ten, emosyonal na manipulasyon. Sa mundo ng mga relasyon, may mga pagkakataon na ang emosyon ay nagiging kasangkapan sa pagkontrol sa isang sitwasyon. May mga babae na sadyang gumagamit ng ganitong pamamaraan tulad ng pagpapahirap sa damdamin ng iba sa pamamagitan ng guilt trips, silent treatment o pag-iyak. Ang mga taktika na ito ay madalas na nagiging paraan upang makamit ang kanilang mga layunin o makuha ang nais nilang reaksyon mula sa kanilang mga partner. Ang guilt trip, halimbawa, ay isang pamamaraan kung saan ang isang tao ay nagdudulot ng pakiramdam ng pagkakasala sa isang tao upang mapilit itong magbago ng desisyon o kumilos sa isang tiyak na paraan. Ang silent treatment naman ay isang estratehiya kung saan ang isang individual ay sinasadyang hindi makipag-ugnayan o makipag-usap sa isa pang tao bilang isang paraan ng pagpapahayag ng sama ng loob o hindi pagkakasundo. Sa kabilang banda, ang pag-iyak ay isang malakas na emosyonal na reaksyon na madalas na nakahahabag at ginagamit ito bilang isang paraan para makuha ang simpatiya at atensyon ng ibang tao.
Gayunpaman, ang mga kalalakihan na sumusunod sa prinsipyo ng Stoicism, isang pilosopiya na nakatuon sa pag-unawa at pagkontrol sa mga emosyon, ay hindi madaling naaapektuhan ng mga ganitong taktika. Ang isang Stoic na lalaki ay may kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng emosyonal na pagsubok. Sa halip na mawala ng kontrol o magpadala sa mga emosyonal na laro, siya ay naglalaan ng oras upang suriin ang sitwasyon ng mas mahinahon. Alam niya na ang mga ito ay hindi wastong paraan ng pakikipag-ugnayan. Sa kanyang pananaw, ay ang emosyonal na manipulasyon ay hindi lamang hindi makatarungan kundi nakasasakit din sa tunay na koneksyon ng isang relasyon. Sa halip na mag-react sa taktikang ito, pipiliin niyang makinig at mananatiling makatuwiran sa kanyang mga desisyon. Minsan, ang kanyang hindi pagpapaapekto sa emosyonal na manipulasyon ay maaaring magudyok sa kabilang partido na muling suriin ang kanilang mga pagkilos at motibo na nagreresulta sa mas may malay at mas malalim na pag-unawa sa kanilang relasyon. Sa konklusyon, ang emosyonal na manipulasyon ay maaaring maging isang hamon sa mga ugnayan, ngunit ang isang stoic na lalaki ay may kakayahang labanan ito. Sa pamamagitan ng kanyang kalmado at makatuwirang pag-uugali, nagiging modelo siya ng integridad at tunay na komunikasyon na naglalayong lumikha ng mas maayos at mas matibay na relasyon sa lahat ng aspeto. Ang mastery sa mga kahinaang ito ay hindi layuning kontrolin ang mga babae, kundi upang kontrolin ang iyong sarili. Mahalaga ang pagkakaroon ng ganitong disiplina sa pag-iisip sapagkat ito ay nagiging pundasyon ng isang matatag na pagkatao. Ang tunay na stoic na lalaki ay hindi lumalaban sa emosyon gamit ang emosyon. Sa halip, siya ay nananatiling matatag, lohikal, at hindi natitinag sa harap ng mga pagsubok at hamon. Ang pagbuo ng ganitong uri ng pagkatao ay hindi madali, subalit tiyak na ito ay magbubunga ng respeto mula sa ibang tao at sa mundo sa kabuuan. Kapag mas lumakas ka sa loob at nagtagumpay sa pagharap sa iyong mga kahinaan, mas igagalang ka ng mundo. Handa ka na bang yakapin ang pag-iisip ng isang Stoic? Sa paglalakbay na ito patungo sa pagkilala at pag-unawa sa iyong sarili, mananatili kang nakatuon sa mga bagay na talagang mahalaga at matututuhan mong hindi buhayin ang iyong mga emosyon sa pisikal na kapaligiran na umaapekto sa iyo. Kung natutunan mo ang isang mahalagang bagay mula sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at magkomento sa ibaba. Ang iyong mga reaksyon ay mahalaga at makatutulong sa iba na malaman ang tungkol sa mga aral na ito. Hanggang sa susunod, manatiling disiplinado at patuloy na lumago sa iyong paglalakbay patungo sa pagiging stoic.